Yan. Hi, what's up? What's up, what's up? Um, hi guys. Hi, Dabarkads. Nandito na pala kami sa aming bahay. Ay, sa kanilang bahay.
Aming bahay.
<laughs>
Aming nang aangkin.
sa, sa kanilang bahay.
Nang aang.
Ayan. Itong aking pinsan na wala. Alo! Alo, alo, hi ka.
Okay na tayo.
Oh, let's go.
Ang bilis mo na magtanggal.
Ay.
Nagsasalita pa ako.
<coughs>
Okay na tayo.
Okay na kayo?
Okay na, ayos na.
Nasusuka ako. Yan.
Eh, unahin ko nga yung mabigat. Eh, ano ba yung... Ito, mauna.
Ay, what's up? What's up? What's up?
What's up, what's up?
Hey, hey, hey.
Ayun oh. Hindi kasi ako makatayo masyado kanina. Ayan, natapos na pala kumain itong mga nandito.
Kailan tapos na eh.
Oh. Asan ba kinain nyo? May kinain ba kayo dyan?
Wala na, ubos
Ubus na.
Siyempre naman,
na.
Grabe oh.
naubos na.
Napikit lang oh.
Masarap dito. Punta kayo dito.
Napikit lang ako sandali.
Masarap.
Wala na pala.
One click.
Wow.
Wala na.
Dami na.
Grabe naman oh.
Dami na.
Ano pala to?
O ikaw, ba't kasi hindi mo kinuha itong camera mula kanina?
Taga, ano, Nueva Ecija.
Nakadalawang bote silang Coke.
<clears throat> Ha? Ko?
Oo.
Grabe naman oh.
Ako nakaisang baso lang.
<clears throat> Ayan oh.
Ako, hindi ako nag...
Isang bote nga, isang bote.
Punta kayo dito.
Dalawa.
Ayan.
Comment and below.
Eh, dalawa.
Yun.
Nueva Ecija, Cabanatuan.
Yan. Cabanatuan.
Sa tapat, sa katabi lang ng S M.
Katapat ng S M.
Yun.
Um,
Sa ano, Mega.
Ano?
masarap
Masarap po.
Bandang dulo, bandang dulo.
daw yung ulam. Masarap din dito yung ulam.
Ay,
Masarap po yung kanilang
Mega.
Ba't hini, dati hinihingal ka?
luto.
pakilala niyo naman yung may-ari ng ano nito, may tindahan.
Masarap po yung kanilang luto.
Dati hinihingal ka?
Sino ba? Hindi.
Wala yung may-ari ng tindahan eh.
Ah.
Labanan sa loob.
Nandoon, doon may kuwan ah.
Oh, ito, ito po yung ina nung ano, may kakat may kantin dito.
Ang pangalan nun, ano,
Pag gusto niyo kumain ng uh, tanghalian, pwede kayo dito.
Tanghalian lang?
Tanghalian, umagahan, hapunan.
Yun.
kahit ano pang oras yan.
Yan.
Ah.
Kumusta naman yung pagkain nila rito? Sarap ba?
Masarap. Merong ano,
Sarap.
Ha?
may libreng ano, may
Good.
Libre.
libreng ano, soup.
Sarap.
Nakakabusog.
Parang hindi naman libre, parang libre yata lahat eh.
Nakakabusog kasi
<laughs>
Ah.
dito.
Parang libre lahat sa amin.
Parang libre naman lahat ata alam kung ginawa nyo ngayon eh.
Oo, libre lahat.
Ah.
Ang, sar- ang ganda pa nung kanin.
Abay. Mamumulobi sa inyo palang ano, may-ari dito.
<laughs> Eh, hanggang bukas lang naman ano eh.
Nako. Ang lalakas pa naman kumain itong mga yan, oh.
Ay, hindi po ako ah.
Hindi naman ah.
Yan, oh.
Hindi ah, may, na,
Yan,
Ayan no, hindi pa na.
may natira pa nga.
naka-black, tapos yung
Ayan no, di
Ala, ba't ako? Konti
Hindi po
nakakulay, ano,
lang yun.
ako.
Ganito lang.
Hindi po ako.
nakakulay, ano. Yan, oh, yung nakasombrero red, malakas din kumain yan.
Hindi po ako.
Saka ito, mas lalo na to, naku, Diyos ko.
Medyo lang.
Naiiwan sa, naiiwan lagi sa mesa yan.
Medyo lang.
Medyo lang. Ito, diet yan. Diet lagi. Di ba? O yan, diet lagi yan.
Ito rin oh, malakas lalo kumain. Hindi man halata.
Hmm, grabe.
Sinasabi ni Lolo kanina. Hoy! Kahit ganito ako kataba, mahina, hindi rin ako kumakain masyado.
Oh, so, ayan.
We.
O yan na, nakabidyo na.
Ano masasabi mo? Oh, sige.
Ayan po yung mga kadabarkads natin dyan, oh.
Ba't ang bilis mo? Pakita mo yung, ay, pakita mo pala yung, ano, mga tinda nila.
Siyempre. Ito po yung kinain namin. Pero hindi lahat, ah. <laughs> Yan po. Ano tong tawag dito? Adobo. Di ko alam, di ko alam. Di ko rin alam. Sisig. Ano to?
Sisig.
Giniling. Giniling. Yan po, yung mga kinain namin. Pero di lahat, ah. Balik tayo dito sa mga na kumakain.
Oh, di laki balik.
Ito po yung prinsesa namin sa mundo.
Ay, hindi na laki pagkain ko.
Ano ba? Tigilan mo nga ako. Layo mo yan sa akin.
Puro ka naman.
Sige po, update ko kayo kapag ano na. Kapag natutulog kami.
Ang may-ari.
Ito po yung may-ari ng kantin natin, mga kalodi.
Yan yung may-ari ng
Lodi.
<laughs>
Lodi ba?
Kalodi. Mga kadabarkads.
Nasaan? Hindi mo na ako.
Dahil kapatid ko yun.
Tagalan mo sa kanya at siya may-ari.
Hindi mo naman ako na. Lipat ka ng lipat ay.
Interview mo, interview.
Lipat ka ng lipat eh.
Alam mo kung masarap ba yung luto niya.
Ma'am, ilang beses kayo nagluto rito? <laughs>
Interview yan.
Parang kayo rin po hindi kumakain. Wala na akong masabi.
Pag kumain po kayo dito, sariling hugas nyo.
Yun.
Kailangan maghugas kayo ng sarili nyo.
<laughs>
Uy, nangangati yung palad ko.
Kanya-kanya.
Ay, kaso kaliwa eh.
Kanya-kanya po dito.
Pagkanan daw kaya daw yun.
Umaya ka raw, Emma, ng
Mm, mamaya na lang.
Two hours later.
Pa, mag nagmemerenda na ang mga hindi kumakain.
Ah.
Ang mga nagsimanicure.
<laughs> Ayan, mga nagmanicure.
Si manicure.
Ayan.
Pakita mga mama naman.
Eh, si Grace ang kakape.
Ayan, oh.
Mama, pakita mo yung manicure
Ano ka?
Hmm, kakagulo sila, oh.
Gagata siya.
Eh, sa wakas nakuna ko rin si Glaiza, oh. Yun, oh. Ayun, si Wiwin, oh. Ito po yung may-ari, oh. Ayan. Yung aking anak na maganda, oh.
Hello.
Ayan, oh.
Ay?
Yun lang.
Yun o, five hundred.
Yun ah.
five hundred.
Alam.
San libo.
Nalungkot sila. Nalungkot sila sa sinabi ko.
Grabe kayo, ah. Pinagmerienda ko na kayo. Tumutol pa kayo.
Ayun. Ito sa akin, oh.
Balik niyo lahat yan.
Ito sa akin.
Luwa.
Iluwa ang kinain.
Merienda ko.
Kinuha niyo.
Mm-hmm. Yun. Yun, oh. Huwag niyo papakita ang, ang mukha. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Ayun, oh. Oh. Oh, dali. Ay.
Sige, may may.
Kala ko si, si ano.
Malapit lang ospital dito, malapit lang.
Natakot ako tuloy.
Malapit lang ospital dito, ah. Ah. Hmm. Yun, oh. Oh.
Hala? Matagal pa bagong taon na, nagpapagulo ka na.
Ah. Grabe. Hmm. Maglakad ka na lang.
Ayoko may nagbibideo doon eh.
Saan?
A few inches later.
Yan ang aming pulutan. Oops, sarap. Ano yan? Uy, ano to? Mm-hmm. Mm-hmm. May dumakot naman. Binibidyo ko, may dumakot.
Oras mo na yan.
Yan, oh.
Pagkutsara, babae.
Mm. Mm-hmm. Yan, oh.
Malaga, safe ka mo lang sa may gate nyo.
Oh.
Okay na yun. O, di bahala na yung
Madilim na.
Teka, nag-inom kami kako ni Emmy.
Ay, hindi ako ah. Sabi mo yung big boss natin. Sabi mo yung big boss natin nagpainom, hindi ako.
Siya umiinom nga pagka umuwi eh, naka, ayaw ko na ikaw uminom, naka-red horse pala kahapon.
Tomorrow. Tomorrow.
Hey you, what's up, Dabarkads? Yan, umaga na naman. So ayan, Dabarkads. Ang araw ngayon ay Sabado. Sabado na, Dabarkads. Yan, pangalawang araw natin ngayon. Pangalawang araw ba natin dito sa ano? So ayan, nagkaka magkakape tayo, Dabarkads. Ayan si Commander, oh. Hi, Mami. Ayan si Mami. Ito pa rin yung suit namin mula kahapon. Ayan, kita yung mga nakadilaw pa rin. <laughs>
Grabe naman yan.
Hindi pa ya, parang hindi pa naligo ah. Ah, Dabarkads. Ito po yung ano, yung kantin ng aking anak. Yan. Hindi pa po naka-ready. <clears throat> Ayan, wala pa po ano dahil ano,
Wala na akong gamit.
brown out kasi ngayon eh, Dabarkads, brown out.
Dito yan, ano.
Kaya di agad nakapagluto ng maaga. <clears throat> Mga nalasing pa kagabi.
Malasing.
Nakita niyo naman yung ano, na nung kan, yung ipopost ko na ano, nagiinom sila dito kagabi. Ayun. Ayan o, kakape sila. Yan.
Buti pa itong mga lalaki na ano pang magsibangon.
Hindi pa po nakaayos kasi ano, hindi pa naka-ready yung mga mga putahe dito.
Mga babae. Mga walang silbi.
Yan.
Lulutuin.
Lulutuin pa dahil brown out. So magkakape muna tayo, Dabarkads.
Tita mantika.
Kape muna tayo.
Yan lang ang ano.
Ayan.
Ikaw ka na ba?
Coffee time. Mm-hmm. Ah! Kaso ako ah. Yan, bali Sabado ngayon. O, di ba sinabi ko na kanina eh. <clears throat> Update ko na lang kayo mamaya, Dabarkads, pagka ano, naka-ready na yung ano, kainan na to.
Ang laki ng dede ko dyan.
Yan. Eh, talagang ganun.
Parang macho.
Hmm. Suka-suka. <clears throat> So, mamaya na lang ulit, Dabarkads. Hello po. Hi. Hi to my vlog. Ayan si ano, si Aling Ini.
Aling ini.
Si Aling Ini. Huwag po kayo mainis. Ano lang, ini, <laughs> ini lang yan, ini lang yan. Yan, yan po ang kasama na dito ng anak ko yan. Yan, maraming trabaho yan dito, Dabarkads. Lahat gawain niya. Yan, kakape muna kami. So ayan, nung Dabarkads, bali, ano, yung pwesto namin, nandito kami sa likod ng ano, ng S M, ayan o, S M Mega Center. Ayun, di makita eh. Lapit pa natin ng konti. Ayan o, S M Mega Center. Dito po nakapwesto yung aking anak, Dabarkads. Ayan o. S M Mega Center. Ayan. So, ayan po yan. Ayan po yan. Tapos dito yan sa likod. O, ayan. Tapos yan na. Ayan ang pwesto niya, Dabarkads. Ayan si Commander. O, yun.